Ay, sinusundan talaga ito. Sa pula naman.
Naman mga fishing. Ay, nakalive.
Hindi.
Dalawa na naman mga ka-fishing. Dalawa mga ka-fishing, dalawa piraso. Ayun o. Talakiting. Yan, fish on mga ka-fishing. Pambira mo may malaking umano sa boya.
Oh, may mawala.
Fish on mga ka-fishing. Talakitok. Yan, talakitok mga ka-fishing. Talakiting. Yun. Ano naman.
Ano naman mga kapising, talakitok. Tsaga-tsaga muna tayo ngayon sa talakitok mga kapising, wala tayong pain. Talakitok. May pain po tayo, maliliit eh. Dito naman mga kapising. Ay, sa kabila. Ayun, nabot.
Sinusundan lang, nabol.
Isang habol lang mga kapising. Harap tayo.
Ayun.
Ayun.
Sinisiyab. Sinisiyab yung palutang.
Kawala pa. Yung palutang hinahabol ba?
Hindi kaya bigaw yan.
Kasi ewan ko lang. Ayun. On. Cameraman muna si Weng TV. Uy! Nalaglag pa mga. Hindi pa nalaglag sa bangka. Balik ulit siya doon.
Ayun, siniyab na.
Ayun na. Hindi tinamaan.
Ito naman.
Hanggang sa pool mga kapising. Rara ng ulap oh. Nahabol lang. Ayun.
Sinusunod. Ayun.
Yun mga kapising. Tapol. Talakitok mga kapising. Talakiting mga kapising. Para may tumasko.
Kapal ng ulap, ano? Kapal ng ulap.
Ay muna. Fish on. May dulo pa mga kapising. Gamit tayo mga kapising, 5 piraso. Uy! Pambira oh. Kaya pa tayo mga kapising ng lutang nila. Kasi isang piraso lang mga kapising. Sampa na natin, baka malaglag na naman. Talakiting mga kapising. Dalawa pa mga kapising. Dalawa mga kapising. Ay, wala pa. Yun. Kaguluhan mga kapising. Kasi isa lang nadali. O, talakitok. Talakitok mga kapising. Pinupog na mga kapising yung ating taga. Kaso, ganun pa rin. Kahit dati, isang piraso lang mga kapising. Mga Talakitok, mga kapising, talakiting. Talakiting. Mga naman.
Eh, okay na.
Ito naman yung ating pinahawak. Siya naman po yung ating pinahuli sa talakitok. Ay, yung manghuhuli ng talakitok pala, hindi pinahuli. Yan, talakitok yun mga kapising. Talakiting pala mga kapising. Dahil na naman si Wing TV. Talakiting. Eh, ulap mga kapising oh. May subasko. Ayun, nabol, hindi tinamaan. Ayun mga kapising. Talakitok. Talakiting. Yan, sapul na naman mga kapising. Talakitok. Talakiting.
So on mga kapising. Talakiting. Talakitok. Kaso maliit pa, kaya talakiting. Masarap to mga kapising, sinabawan. Ginisan sinigang. O di kaya, tulad po sa Bisaya, tawagin po namin tinola. Lalagyan lang po ng kamatis, sibuyas, saka tanglad. Ko, sarap mga kapising. Malasa po kasi itong isda na to eh. Kahit maliliit po to. Yan. Dali na naman po ni Weng TV. Siya naman po yung aking pinahawak. Siya naman yung manghuhuli. Ayan, at talakiting mga kapising. Mga kapising, hinabol pa oh. Nasa dulo. Saka alam nyo mga kapising, pag ito binili nyo po sa palengke. Dito po, lalo sa mga ano, 400 na po kilo nito. Pero kami po, binibenta po namin yan, 200 po ang kilo. Paglaki po nito, trevally po ito eh. Trevally. Trevally ba yun? Pasensya na po, Bisaya kasi. Sa amin po sa Bisaya to, mamsa. Pag malaki na. Eh, pag maliit pa, talakiting. Ah, piso na naman mga kapising oh. Ano. Bumili po kami ng pain kanina hipon, wala po kaming nabiling malalaki. Eh, may nag-alok lang sa amin ano, ayan mga kapising oh. May nag-alok po sa amin huli sa sakag, yung mano-mano po na sudsod. May binigyan po kami ng hipon. Kaso maliliit. Tinanghali rin po tayo ng laot dahil nagka-problema pa yung makina kanina.
Yung pala, spark plug lang po na pundi. Kaya nung napalitan po ng bagong spark plug, ayan, lumaot na ho kami kahit tanghali na. Kasi sayang po kasi Friday po kasi ngayon eh. Mabili po yung isda mamaya para pang Sabado. Ayan, piso na naman po mga kapising. Talakitok, talakiting. Mga kapising. Ito pong hanap buhay na to mga kapising, tiyagaan lang po to. Kailangan na po ito masipag ka. Saka tiyaga, ano ka sa init. Kaya kung napapansin niyo po kami, oh, wala po kaming bubong. Hindi po katulad ng ibang mga bangka na napapanood niyo, meron po silang bubong. Kami ho kasi kung maglalagay pa kami ng bubong, sagabal ho kasi. Maliit lang ho yung bangka namin. Saka hindi naman po alintana yung ano, yung init dahil may hangin. Kailangan lang nakabalot ka. Meron kang bukod doon sa sombrero, may doble. Peace on na naman mga kapising. Ayan mga kapising, talakiting. Yun o. Oh, yun o. Ah, lugi siya mga kapising, pa isa-isa lang eh. Tayo <laughs> kanina na nakakadalawa, ilang beses tayo nakadalawa eh. Yan po, si Weng TV, yung aking utol. Ayun o. Ayan, mukhang dalawa yan. O, magaspang. Makapal, talakiting. Ah, nasa dulo pa pala. Ayun o. Naninilaw pa yung talakiting.
Sarap po ng isda na to mga kapising. Kapising, si Weng TV, yung aking pong kapatid naman, ang aking pinahawak. Dahil sa talakitok, talakiting mga kapising. Wala itong gastos mga kapising, ano lang to, tela lang. KRISTALET kung tawagin. KRISTALET na may taga. Nagdidilim na naman mga kapising. Mukhang abutin tayo ng ulan mamaya. Huwag naman. Peace on mga kapising. Ay, hindi pala tinamaan mga kapising. Diyan, tatamaan ka. Nawala mga kapising.
At so ayan mga kapising ating huli. Dapat yan hindi po tayo lalaot kanina kasi wala tayong pain. Eh, may nagbigay po sa atin maliliit na hipon. Hindi man po natin gaano nagamit. Kaya nag-fishing rod lang po kami mga kapising. Ayan, huli po namin talakitok. Talakiting. Saka ito po yung pangulam mga kapising. Halo-halo. Meron pang buging. Thank you, Lord.